Huwag lang sana tayong magpakita ng anumang kagaspangan.
Sino ang tinutukoy mo, Mr. Chair?
Kung tayo man ay tauhan ng gobyerno, dapat ginagampanan natin ng buong tauhan ng gobyerno. Huwag lang sana tayong magpakita ng anumang kagaspangan para hindi tayo napapansin ng publiko. Yun lang po.
Ano yung ibig sabihin?
Huwag lang magpakita ng kagaspangan para hindi makita ng publiko.
Yes, Your Honor, Mr. Chairman. Yun lang po. Kasi kung magpapakita tayo ng kagaspangan at makikita ng publiko yung hindi naaayon na kilos ng isang public official, eh talaga makikita po tayo. At yung mapapansin ng publiko. Huwag naman sana tayong masasaktan.
Sino ang tinutukoy mo, Mr. Chair?
Your Honor, yun pong mga gumagawa ng kagaspangan, eh, yun po yun.
Sino nga yung tinutukoy mo?
Aba, eh, hindi ko po alam. Eh, siguro po, <laughs> maaaring kayo po, Your Honor, mawalang galang na po, eh, nasa inyo po yun kung sino po yung mapapatungkulan nun.
Mr. Chair, ano ba yung kagaspangan na narinig mo? Sino nagsabi ng kagaspangan?
Your Honor, ito po ano, bilang isang dating ano, no, tauhan ng gobyerno. Nagiging maingat dapat ang isang tauhan ng gobyerno habang siya ay nanunungkulan. Katulad ng pagnanakaw, pag-aabuso sa tungkulin, pagmamalabis. Yan po yung mga isa sa mga dapat na tinitingnan natin. At kung tayo man ay tauhan ng gobyerno, dapat ginagampanan natin ng buong husay, buong giting, tulad ng mga alagad ng batas na handang ialay ang sarili niyang buhay para lamang doon sa sinumpaang tungkulin. Mr. Chairman, Your Honor.
Mr. Chair.